Sa isang luntiang gubat, nakatira si Kiko na kuneho. Ipinagmamalaki niya ang kanyang pambihirang bilis. "Ako ang pinakamabilis sa lahat," sigaw niya. "Walang sino man ang makakatalo sa akin sa takbuhan." Narinig ito ni Moymoy na matsing habang nagpapahinga sa isang sanga. Ngumiti siya at bumaba. "Kiko," sabi niya, "kung ganon, hinahamon kita sa isang karera." Nagtawanan ang ibang mga hayop, isang matsing laban sa isang kuneho. Pero pumayag si Kiko. "Sige ba? Para mapatunayan ko ang aking galing," sabi niya. Pumwesto sila sa panimulang linya na gawa sa mga baging. Nang magsimula ang karera, humarurot si Kiko na parang kidlat. Agad niyang iniwan si Moymoy. "Paalam, mabagal na matsing," sigaw niya habang tumatakbo. Ngunit si Moymoy ay hindi tumakbo sa landas. Sa halip, umakyat siya sa isang mataas na puno. Mula sa itaas, tiningnan niya ang buong kagubatan at nakahanap ng mas maikling daan. Sa kalagitnaan ng kanyang takbo, nakakita si Kiko ng isang malaking puno ng karot. "Mukhang masarap magpahinga," sabi niya sa sarili. "Napakalayo na ng agwat ko kay Moymoy." Dahil sa sobrang kabusugan at pagod, hindi namalayan ni Kiko na nakatulog na pala siya sa ilalim ng lilim ng puno. Humihilik pa siya ng mahimbing. Samantala si Moymoy ay mabilis na gumamit ng mga baging para magpalipat-lipat sa mga puno. Dinaanan niya ang mas maikling daan na kanyang natuklasan. Parang ibon siyang lumilipad sa himpapawid. Nagising si Kiko nang papalubog na ang araw. "Naku po," sigaw niya. Nagmamadali siyang tumakbo patungo sa dulo ng karera, ngunit wala na siyang lakas. Pagdating niya sa finish line, nakita niya si Moymoy na naghihintay habang kumakain ng saging. "Hindi laging bilis ang nagpapanalo, kaibigang Kiko," sabi ni Moymoy. "Minsan talino ang kailangan." Ngumiti si Kiko at mula noon, natuto siyang maging mapagkumbaba.